Ano, napakaraming ano. Buhan.
Ang pag-ibig niya ay... Parehas lang po yan.
Ayun oh. Magkano balandra mo dyan? Magkano?
three hundred na lang.
Ha?
three hundred.
Magkano alimango mo?
four hundred kilo yan.
four hundred ang kilo. Magkano tumpok nito? Magkano magkano tumpok? Sandaan, sandaan? Sandaan, oh. Tumpok yan, oh. Dami yan, maganda yan. Ano meron sa'yo, sir? Ano meron sa'yo, sa'yo? Ay, ito, sir, sa'yo?
Yan!
Magkano ito? Balandra mo?
Yan!
Ha?
Hindi pa totoo yun.
Ano?
Alimasag.
Ah,
Yan! Buhay yan, pare. Baka makagat ka.
ah, buhay nga, oo.
Yan!
Ano to? La lahatan to, lahatan?
Alimasag lang yun.
Alimasag lang.
Yes! Kakain ka naman ng masarap.
Oh.
Magandang umaga, ito na po yung part two natin sa Bulungan sa Parañaque. Ayan. At makikita nyo po, sa labas pa lang, at uh, napakaraming tao nang namimili ang ating mga kababayan. Siyempre, bibili sila ng pangulam-ulam or uh, pang-uwi sa bahay, no? Ang dami. Yung iba naman dyan, bumibili, pagtinda sa may palengke, sa mga pwesto, no? Ah, tara, samahan nyo ako at dito, bibili tayo ng salinyasi at gagawin natin pangkilaw. Sana may makita tayo ngayon dito. So tara, let's go!
Ano yun? Ay.
May eight mil ka ba? Ikaw, may eight mil ka ba?
Ah, bubuhan.
Ang pag-ibig niya ay pula.
Parang
Puro ochenta ang kuha sa amin. Ay, ito mo kayo. Oy, mama, di ba po si mama? Timba ka yan, gagamitin. Ganyan, ganyan lang, wala yung mga timba yan. Parehas lang po yan. Ayan, kuya,
Piraso.
seven hundred. Ito, sampu.
Dami. Magkano dito? Magkano?
Sandali. Iba po, iba sa kanya po yan.
Magkano kilo din eh? Ang gaganda.
seven hundred lang yan. Dali na po kung aabot ha. Dalawang sampu pa eh. Hindi ko aabot ha. Dalawa pa kasi sampu.
Ah, so.
May, may lalagyan tong seven hundred.
Plastic mo, hindi nakaporma ng plastic mo.
Ito, dalawang sampu. Ayan, sampu kay ano.
Yung sa plastic ba, Ates? Ano, ano maglalagay?
Opo, sampu.
Magkano, magkano kilo?
Sampu.
Kulang.
Oo, ito. Sampu.
Dito na simba, dito. Dito na simba. Dito simba.
Dito.
Dito.
Boss, Jeremy. Jeremy,
Ito yung sampo.
Ay, tama na yan, te. Doon sa gilid, meron doon.
Ganda. Sariwa. Magkano, magkano?
Sampu yan kaya, Ate Beng. Bayad na yun?
Yung matanda.
Ah, ayan. Ayan, boss, kunin mo na lahat yan. one thirty, sige, one thirty, pwede.
Ay, patuloy mo na yung ten.
Kaboy naman rin kami.
Yun, dagdagan mo pa, wala.
Kunti lang.
Inubos na. Pasalinyase din pala oh.
seventy na lang kilo.
Magkano?
Wala na eighty, seventy na lang.
Dito magkano? Sa
Salinyasi yan, kuya. Yan, tunay na salinyasi. Ito ang tungsoy.
Ha?
Ito ang tungsoy, ito salinyasi.
Ito, tonsoy.
Oo, tungsoy yan. Tamban na yan eh.
Ay, maliliit siya. Kaya ako, pero, pero parehas na to ah.
Mahaba kasi to, yan, lapad. Oo, parehas, pero mahaba siya, siya lapad.
Ah, walang kaliskis ano.
Meron yan, tamban yan eh.
Ito, meron din.
Meron din yan. Salinyasi yan.
Ito, magkano kilo?
seventy, eight, sixty, bigayan. Marami yan.
Kilo, pwede.
Ay, kunin mo na.
Kilo, pwede.
Ha?
Kilaw.
Hindi. Ano yan, matinik. Ito ang masarap magandang kilaw. Yan taga pang kilaw.
Ito. Ito.
Yan ang pangkilaw talaga.
O, sige, yan. Bigyan mo ko sandaan lang.
Ilan?
Sandaan lang.
Okay.
Bibili tayo mga pangka, sandaan lang. Unang bungad agad, oh. Buhay naman, oh. May tumalon pa isa.
Ito ang pangkilaw talaga, kuya. Salinyasi ito eh, pangkilaw.
Bibili tayo.
Bakit kailan mo nakabili?
Laki ng bidbid oh. Sa bidbid mo na yung magkano?
Yan, okay na yan.
Laki oh.
Okay.
one oh five. Ano yan? Bidbid magkano yan?
seventy.
seventy ang kilo bidbid natin oh.
Ginagawang fishball.
Fishball, ginagawa fishball nga yan.
Oo.
Dorado, ang ganda oh. Dorado. Dagsa ang dorado ngayon dito. Sariwang sariwa mga kapakners.
sixty yan.
Ito na nga eh. one eight forty, master. Dagdagan dito, idol, magkano?
two hundred, sir, dorado.
two hundred dorado natin. Ay, ito may salmon pala oh.
Ilan salmon, ilan sir? two hundred din na kilo.
two hundred ang kilo salmon oh. Ang ganda niya. two hundred sa dorado. Sana po? Ito na.
Sandaan lang, sandaan.
O, sana oh. Ang dami.
Pagka nahiwa yan, kakaunti lang yan.
Ah.
Tatanggalin ulo.
Konti lang ah.
Tinik.
Sandamakmak ng mga dami. Ang dami ano, yun oh. Alamang. Dagsa.
Ilan?
Puro pa.
Oo, bawas yan.
Ang dami mga kapakners. Magkano kayo per balde dyan?
Wala pa.
Ma'am, magkano kaya ka na dyan? three fifty. three fifty isang. Ay, yung isang ano? Ah, three fifty daw mga kapakners. Ang dami na niyan, no?
Hindi na si Rosie. Ah. Papadala na kita, Abi. Sige.
Ay. Dami ito. Kabayas.
Kaya dalhin ko.
Tilapia, oh. Nagagawan. Kabayas, ang dami. Dagsa yung ano, oh. Tilapia. Magkano kilo ito? Magkano kilo?
fifty kilo.
fifty. fifty raw.
Ano to? Tilapiyang tabang, no? Ah, tilapiyang dagat to, dagat. Dagat. Dito naman, three fifty daw ano dito. Saan namakmak na mga limamong, dami. Oh. three fifty, halos pantay-pantay yan.
Ito nga yun eh.
<laughs> Ang dami, oh. Ito sarap din sa baw to eh.
Balde ko para yung tubig.
Dito, sir, magkano, sir? two fifty. Ano, ano to, sir? Ah, kitang. Kitang two fifty. three fifty daw isa niyan.
Yan na, yan na, yan na.
Oh, dami.
Kitang boss, dos lang kilo.
Kaya?
Dos na lang kitang dos.
two thirty po na ko niyan sa kanila. Kaya ng mga gaspang na. Wala akong kilo. two thirty. Ano? Kaya ng mga gaspang, two thirty na po na ko niyan.
Lapo-lapo.
Wala po boss, two fifty lang boss oh. two forty lahatan.
Ah, two forty lahat.
Ito, alimasag, one fifty lang kilo.
Wah, ito yung mura mga partners.
Ilan boss?
Kitang boss.
two fifty isang kilo.
one fifty lang yan.
Ito tayo tayo. Dahil ikutan ko ba ito? Ito, magkano kilo mo dito?
two fifty lang.
two fifty.
Paglalatin, two forty, bibigay ko yan. Per kilo po.
Ganun daw. Tama lang tayo.
Tatlong kilo lang yan. Mga dos media.
Eh, ito, ito, ito. one fifty ang alimasag, mura-mura, oh. Kaya magkano kaya ito? Dito, Adol, magkano ba baranda mo dito?
Eh, lahat niya kuya.
Lahatan?
one thirty kilo.
one thirty ang kilo. Ah, paglahatan, mura, no? Paglahatan, medyo makamura ka, no? one thirty ang kilo dito pagkalahatan. Good for business na.
Pare, one twenty, pare, one twenty, one twenty, bigyan yan. Parang one thirty, one twenty.
Kabayas?
Oo.
Kabayas, thirty kilo.
Mas marami ano ngayon, mas marami yung...
Ano, boss?
Ito, malalaki ito nga.
Kaya kunin mo na lahat yan, oh.
Ano sana ito?
one fifty lahat.
one fifty? Sayang. Yan, ang dami. Malalaki pala yan, oh. May maganda pala. May dalawang kilo yata to eh. Ay, wala pa. one fifty lahat daw. Oh, sige. Sige, sige. one fifty mo.
seventy, seventy.
seventy lang kilo nito. Oh. Grabe. Ito ang ginagawang fishball. Ano ang tawag ito? Bid, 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 bid. Nakalimutan na bid, bid. seventy ang kilo.
Ah, bid, bid, seventy lang yan, bossing.
Laki oh.
Ulit yan.
seventy ang kilo. Ay. Ano meron sa'yo, sir? Ano meron sa'yo, sa'yo? Ay, ito, sir, sa'yo?
Yan.
Makano ito? Malandra mo?
Yan.
Ha?
Hindi pa totoo yun.
Ano?
Alimasag.
Ah.
Yan. Buhay yan, pare. Baka makagat ka.
Buhay nga, oh.
Yan.
Ano to? La lahatan to, lahatan?
Alimasag lang yun.
Alimasag lang.
Yes. Kakain ka naman ng masarap.
Oh. <laughs> Okay, ano? Ito may lapu-lapu ka pa, no?
Oh, may lapu-lapu pa.
Ayan, oh. Mura-mura ito talaga.
Kakain ka talaga ng masarap.
Mahaba ito. Bulungan na talaga. Dito lang sa may Bulungan Parañaque, ano?
Yes! Bulungan Parañaque.
Bulungan Parañaque, mapamura talaga. Nakuha na, oh. Oh, boss. Idol, thank you, thank you, idol.
Yeah, idol.
Dito muna tayo, dito muna tayo. Ito, meron na naman ulit pinagagawa, no? Tingnan natin. Yun, tilapia. Tilapia ang pinagagawa, hindi pala.
forty boss.
forty kilo?
Oo.
Ano, ano to? Tilapiyang, tilapiyang dagat pala ito. Ah.
Oo.
Pero pag Batangas yan, nasa one twenty-five ano?
Oo.
one twenty-five Batangas.
Oo, boss yan. Huwag ka mag-alala.
Inuubos ang alimasag ito. Ah. Dami.
Boss, ilang kilo ba?
forty. Ilan ba ito?
Pangiyaw, oh.
Kabayas.
Aya, puro mo. Alimango, alimango.
Ah, ito, alimango. Magkano alimango mo?
Four, four hundred kilo yan.
four hundred ang kilo.
Sarap niya. Ilang piraso yan yan. Masag ka. Bago ka.
I love you daw yun.
Te, baka makuha ng may-ari, te.
Okay. Ito yung flying fish. Magkano ito? Sandaan? Ah, sandaan. Flying fish, oh yan. Isda kayo, no? Maganda, oh. Ito, magkano ano mo? Oh, shit, oh. Ganda. Magkano ito mo? Magkano? four hundred? four hundred sa ating, ano, lumot. Ang dami isda ngayon, mga pakners. Ayun, oh. Lapu-lapu. Ganda, oh. Dito! Dito, magkano? two fifty. Ayun, oh. Ito, thank you, thank you. Eh, maraming talaga ito kung nagaganda. Ito, masarap sa ihaw to, mga pakners. Ito yung ihaw talaga. Ito, maganda to sa pangihaw, no? two fifty ang kilo to? two fifty? two fifty. Magkano kilo ng salmon? two hundred ang kilo. Magkano, madam? Ah, two hundred sa ating salmon. Limasag yan, oh. three hundred, oh.
May three fifty rin doon, no? Ayan, mga pang-presyo. Sa ating tilapia, one two five. one thirty kanina. one fifty. one eighty. Puro dagupan ito, madam. Yes. Dagupan. Basta dagupan, masarap yan. <laughs> Labi siya dagupan eh. Morning! Ay, madam, magkano presyo ng ano mo? Lapu-lapo. four eighty ngayon. Ayun, four eighty daw ngayon. Oh. Ito, tumaas ngayon, ano? Bumaba, bumaba, baba. Ito, ito four eighty to? four eighty ang kilo? four eighty daw ito. Ha? four fifty pala, oh. Sa mga maliliit, four hundred. Ayan, oh. Yung mga lapu-lapu rito, medyo mura naman dito kay idol natin. Lapu-lapu. Update naman tayo, update. Ay, mapanood mo ba yung video? <laughs> Ayan, si idol, ano, papapanood tayo eh. Salamat, idol, ha. Ito, itong ano, magkano mo? Magkano? three fifty? three fifty daw dito. Ito, mga hinahanap natin mga kababayan. No? Ito talaga dito, mga gandang lapu-lapu dito, kuya. Oh. Talagang makinis na makinis pa. three fifty na, ano, hipon, three fifty. Maganda rin sila, may mga prices na dito. Hindi natin matatanong. forty, no? four thirty. Ayan. Dito kasi, hindi natin tatanong dito. Ay, magkano?
Lumahan. Dos.
Dos, two hundred, lima.
Bisugo, boss.
Magkano?
Gusto na yan, boss. Dos twenty lang po, dos twenty.
Parang mataas na karaan to, no? Ano, no? three fifty.
Yeah, mahal, mahal po talaga ang bisugo, boss.
Dos twenty. Ha?
Mahal po talaga ang bisugo.
Mahal ang bisugo.
Umaga na kasi, umaga na po.
Ah, kaya pala.
Lucena pa kami, boss.
Lucena kayo galing? Malayo pala pinanggalingan dito. Ayan, mga hipon natin. four fifty, mataas ngayon. Ah, four hundred pala. four hundred din, eh. Medyo malaki ang hipon natin ngayon, no? Ito maganda naman. Oh, three hundred sa ating pusit, lumot. three hundred.
Morning, Idol. Ay, morning. Ano? Ano bang presyo ng hipon?
Sa buhay-buhay.
Gusto buhay buhay, wala? Ano to, magkano? Ito ng mga viewers natin, magkano to?
sixty, four fifty, fifty, bigay.
four sixty? Ayun, four sixty. Oo, yun.
Mataas ang ipon ngayon.
Medyo mataas ang hipon daw ngayon, sabi na idol eh. Sugpo. Sabi natin kaya idol. one two. Ito, one two. Sige ah, sige, sige. Ito yung update guys sa mga ano ah, mga hipon. four hundred, pero kunti lang ang stock ngayon. Sus Maria, kita nyo naman, oh, gaganda oh. Tanigi oh. Sariwang sariwa. Grabe, gaganda ng isda. one fifty, boss. one fifty. one fifty sa ating gulyasan, one fifty ang kilo.
Maya, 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 kuya.
Maya maya. Ah, maya maya.
Sampo na yung two hundred.
two hundred.
Ano ito, two hundred isa. Sampo na yun.
fifty Andyan, boss.
Ito, fifty.
Ito, fifty din. fifty.
Ang mura ng tumpukan dito talaga.
Paubos mo na yan.
Basta bulungan, murang-mura.
Tilapia.
Kaya lang, dito muna ako sa idol ko. Saan namin umalis yun? Ito pala oh. Grabe pala yung ano. Ang gaganda ng mga isda ngayon, oh. Malaki ito. Magkano kilo ito? Magkano kilo? two fifty? two fifty sa ating talakitok. Tanigi, lapu-lapu. Talagang ano ngayon, dagsang ng isda. Ano to? Ano, Imelda? May mayang tabang? Ah, oh.
Sarap naman yan isigang sa misa.
Sinigang. Ha?
two hundred isa.
Ah, two hundred.
Isang buo. Isang piraso na yun.
Sige lang. Eh, gawin mo lang mag-ilaw.
Sa pila.
Kaya lang.
Kwenta mo tambakay ako. Bagay na yan.
fifty.
Bagay, oh. one fifty lang bagay, one fifty.
Pagi, one fifty. Ito, magkano magkano tumpok nito? Magkano magkano tumpok? Sanda, sandaan?
Sanda, no? Dami yan, maganda yan, boss.
Sanda, sandaan tumpok.
Isang kilo na yan.
Bakit isang kilo na, sanda, sandaan daw.
Ano dyan, boss? Ha?
Wala, wala.
Dami, oh.
Kilo lang.
Saan lang?
Hanggang hanggang anong oras ang tumpok nito, kuya? Hanggang anong oras? Ang tumpok, mga alas otso meron pa? Alas otso meron. Ah, alas otso pala meron.
Ay, marami na, marami na isda ngayon eh.
Marami.
Pag konti isda, maaga pala, alas siyete, alas.
Ubos na.
Meron mga matitira, mga pangit na isda na yun.
Ah.
Ah, kuha ka na.
Kailan lang lang.
Dito, boss, magkano? one fifty ang ki-, ba't bagsak presyo ngayon ang gulyasan, ano? Dati ano to eh. two hundred to two hundred, nagwa one eighty to eh. one fifty na lang, oh. Murang-mura mga kapakners, oh. one fifty ang kilo sa ating gulyasan. Eh, ito naman ba sa ating yellow fin, magkano? two fifty. two fifty. Ah, ito ang mataas ngayon, two fifty. two fifty ang ating yellow fin. Na, tawag ito. Medyo mababa talaga ngayon sa ating. Ano ba tawag isda na to? Malaki mata? Ha? Ah, burot. Ah, burot. Gagandang isda ngayon. Wala sa tropa ngayon dito. Eh, nanay, tumpukan ni nanay, oh. <laughs> Lahat.
Wala kayong ganito, te?
Ah, ano yan? Turay.
Wala ka ng ganito.
Marami ho dyan, marami. Sandaan. Wait lang, wait lang.